A day in my life as a seaman nga nang-apply diri sa Manila. For today video day! <laughs> Dito, murahan na mag-correct.
At dahil nga wala akong ganap ngayong araw guys, magpapagupit ako sa aking kaibigan dito sa boarding house.
At dahil nga pareho kami walang ganap ngayong araw, lilibangin na lang namin ang aming mga sarili.
At dahil nga nasabi niya rin sa akin na magaling siya sa paggugupit, kaya nagpagupit na rin ako sa kanya. At dahil na nga maulan dito sa Manila at kaya hirap na rin ako magpagupit sa labas. Gawa nga ng may bagyo kaya tuloy-tuloy ang ulan at pagbaha dito sa Manila.
At kitang-kita naman talaga guys na magaling talaga siya maggupit. At huwag nyo na po palang pansinin ang mga damit at mga kwaknit na nakasampa dyan sa likod.
Gawa nga nang pwede kami maglaba dito sa tinitirahan naming boarding house. Dapat ganyan talaga. Dahil pag nagpa-laundry ka sa labas, medyo may kamahalan ang presyo. Okay lang sana pag bagong baba. Kaya swerte na rin kami sa nakuha naming boarding house ngayon dito. Actually guys, hindi po talaga ito matatawag na boarding house kasi nga condo po ito.
Oh, di ba nakakondo na ang mga taga-probinsya?
Speaking of boarding house guys, madami na po talaga akong natirhan na boarding house dito sa Manila. At dito lang po talaga ako naging komportable. Dahil nga kung ikukumpara ko po ito sa boarding house na natirhan ko po dati, ang layo po talaga ng diferensya. At dahil nga sa naka-aircon na dito at malinis po dito, tahimik at nakakapagluto po kami dito. Kaya di ka na po talaga lugi pag nakatira ka dito. By the way guys, exclusive lang po pala ito sa mga seaman. Lalo na sa mga seaman na pasampa, pababa at nag-a-apply dito sa Manila. Lahat naman talaga ng mga seaman dito sa Manila ay gusto yung mga komportableng matitirhan dito sa Manila. At malapit lang po pala ito dito sa mga shipping agency.
And speaking of agency guys, bakit kaya lahat ng mga agency dito, or hindi naman nila lahat, halos talaga agency dito sa Manila
ay ang tataas ng mga standard?
Dahil halos lahat ng mga na-applyan ko dito sa Manila ay iisa lang ang mga requirements. Need daw nila ng experience.
Naalala ko tuloy nung ako'y nag-a-apply dito sa Manila way back 2019, sabi sa akin ng mga agency, kailangan daw nila ng more on experience. Para daw pag nag-apply ako ulit sa kanila, madali na lang nila ako kunin at tanggapin, ganun. Kaya nag-decide ako na bumalik sa domestic o inter-island. At dahil nga sa may lisensya naman ako, kaya hindi mabigat ang binigay na posisyon sa akin dito sa domestic.
So yun na nga guys, tumagal din ako sa pagiging official dito sa domestic trade. And almost 4 years din ako nagtrabaho dito sa domestic. Kaya ngayon bumalik ako dito sa Manila para mag-apply for international. Kaya nga lang medyo natagalan ako sa pag-a-apply kasi nga eto na nga ang buong istorya. Sa simula ng pag-a-apply ko dito sa Manila ay nakahanap agad ako ng company. Hindi ko lang i-mention kung anong agency. Umabot ako almost 4 months doon sa pag-aantay. Nag-antay naman ako at nagbaka sakali na makasampa. Gawa nga ng pinamedical na nila ako kaya nag-antay talaga ako.
At kinuha ko na rin lahat ng mga trainings na pinakuha nila sa akin.
Dahil nga doon tumagal ang pag-a-apply ko dito sa Manila kasi hawak nga nila ang mga original documents ko. Nag-try naman ako mag-apply sa iba habang nag-aantay ng tawag sa company ko na yon. Kaso hindi nga ako makapag-apply ng maayos sa ibang company gawa nga ng hawak nila ang original documents ko. Kasi nga mostly sa mga company ngayon gusto nila pag nag-apply ka may dala-dala kang original documents mo para patunay Na hindi ka pa committed sa ibang company. Kasi for my side naman, mali talaga yung kukunin nila ang original documents mo kung wala naman silang assurance na pasasampahin ka. Kaya nga nag-decide na lang ako na i-withdraw na lang yung mga original documents ko sa kanila kasi nga matagal-tagal na rin ako nakatambay dito sa Manila at kailangan ko na rin makasampa ulit kasi nga paubos na nga ang budget ba. And as for now, may ina-applyan na akong iba at sana nga hopefully dito na ako makakasampa.
At naniniwala ako sa kasabihan kat kung di para sa'yo, hindi talaga para sa'yo yan. At kung para sa'yo naman yan, darating at darating din yan sa'yo. Magtiwala ka lang. At alam ko rin lahat ng paghihirap na pinagdadaanan natin ngayon ay may katumbas. Kaya nga tiis-tiis muna dito sa boarding house habang nag-aantay ng tawag. At alam ko rin sa lahat ng mga nag-a-apply dito sa Manila na kagaya ko, apply lang ng apply, huwag mawala ng pag-asa, patuloy lang sa pangarap. Dahil may inilaan na si Lord na company para sa atin. Antay-antay lang. See you in my next video.